Naranasan mo sa bading?
Ah, merong like bad experience ba or kahit ano?
Kahit na ano, bad or good man lang, man.
May nambetchin kasi sa'kin one time, eh, yung oo.
Ng betchin?
Ng betsin?
Parang aso naman yung dating.
Oo, parang parang gano'n.
Para da
Hindi ako sure kung betchin yung
Yung may pinat pinat
Bakit a ano
ginamit or Oo, pero, eh, buti na lang
pinatulog ka parang gano'n?
Pa sa pagkain ba nilagay yung betsin or sa inumin?
mata hindi sa ano, sa alak, sa drinks,
Sa drinks, ah.
Mas sumarap ba?
oo. Hmm,
Anong
Naglasang betch
nag-iba yung
ano naging reaction mo?
Nakatulog ka?
nung medyo nag-aano na ako, hindi naman hindi ko ano, eh, hindi ko inubos, eh, naramdaman ko siya kaagad tumama sa
Ah, dizzy-dizzy ka gano'n.
Lasa or tumama?
Yung yung lasa nag-iba. Alam ko na nag nung nag-iba yung lasa sabi ko parang may something.
And then, nag-take advantage siya.
Hindi, ang ang nangyari is buti na lang may kasama ako dun, birthday kasi ng kaibigan ko yun. Yung sinasabi ko na nga na parang may nilagay dun sa ano ko, na nakakausap pa nila ako nun. Ang ginawa nila hinatid na lang ako.
Pero yung gay na yun, maiksi ba yung hair nun, medyo white na,
Yung
<laughs> Hindi ko na <laughs>
parang gano'n ba? Medyo petite ba siya, payat? Gano'n ba yung dating?
Sabihin mo nga.
Grabe, hindi 'no.
Natatanda natatandaan mo ba ako?
Ah, nata na <laughs>
<chuckles>
<laughs>
May gano'n.
So
Hindi naman.
Uy, teka muna, so nag-D C ka?
Mm.
Oo.
Hindi, kaya natin sinasabi yan kasi Dondon, para paalala lang natin na yung mga expe may mga gano'n talaga sa mga babae.
Mm.
Oo, meron talaga.
Mm.
Mag-ingat kayo lalo na sa mga babae kasi ang mga babae helpless. Ang lalaki pwede pa, eh, 'di ba?
Oo. Mm.
Hindi, tsaka ang mga bading hindi niyo naman kailangang gawin yun. Diyos ko, ba't mo kailangang hiluhin yung lalaki para matik makuha niyo, 'di ba?
Oo, 'di ba
Parang hindi, sa totoo lang, ang pangit-pangit naman ng gano'n.
Oo, latag kaagad ng datong, gano'n.
Bakit gugustuhin mo bang matikman ang isang tao ng sapilitan?
And ang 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 ano nga nun, ah, is parang hindi rin ako kasi tatlo sila na kaharap ko, dun sa table na yun.
Hindi mo alam kung sino.
Oo, dalawang babae, isang ano, eh, sila yung usap ng usap, bulungan ng
Ah, siya ay
Ah, so pinagplanuhan din.
bulungan. So, hindi ko alam kung silang tatlo ba or yung ano lang or
Eh, baka naman hindi la hindi yung bading, baka yung dalaw baka magti-threesome sila sa'yo.
Babae.
Ewan ko.
Eh, kung yung dala kung yung dalawang babae lang nan at binetsin ka, okey lang?
Hindi pa rin okey yun, betchin.
Ah, oo.
Magan pwede naman pag-usapan.
Ah, kapag
Correct, tama yun.
Tsaka tulog ka nun 'pag betchin, 'di ba?
So
Oo.